Maraming salamat po sa ano, huwag niyong kalimutan eh ano to mga idol, ay download mga idol ha. Napakadali lang dito matalo mga idol. Napakadali lang matalo. Kung gusto niyo magkapera agad sila mga idol, dito lang sa scatter na to mga idol. Sigurado, napakadali. Akong naipakilala sa inyo mga idol. Ito, napakadali lang nito manalo mga idol at napakabilis ng pera mga idol. Scatter to mga idol. Ito, table game mga idol. Pipindutin lang natin yan mga idol. Napakadali kumita ng pera dito mga idol. Sobrang dali kumita ng pera. Napakabilis manalo mga idol. Mga kabilis. Dito ako kumita ng malaki mga idol. Kung paano walang matira sa sahod ko mga idol. Ganito lang gagawin mga idol. Napakadali, napakadali dito mga idol. Oh, deposit mga idol oh. Mag-deposit tayo ng isang daan mga idol. Oh, confirm mga idol. Ayan. Bakit ano ba to? Wala ata. Deposit one hundred confirm. Ayun mga idol, oh. Pumasok mga idol. Isang daan puhunan mga idol. Paabutin ko yan.
One hundred thousand mga idol.
Play game mga idol. May one hundred tayo na puhunan mga idol. Yung one hundred mga idol na puhunan mga idol, napakadali manalo niyan mga idol. Napakadali. Ganito lang mga idol, kung sakaling may one hundred kayo na puhunan mga idol, maglaro kayo mga idol. Itong magandang laro na ipapakilala ko sa inyo mga idol, oh. Ba't ang tagal lumabas? Ayan mga idol, oh. Wala ata akong load mga idol, ah. Ayun mga idol, lumabas na mga idol, oh. Ah, dito tayo maglaro. Oh. Ayan. Itong magandang laruin mga idol, oh. Ah, dito sa Buffalo mga idol, napakadali ng pera dito sa Buffalo mga idol. Napakadali. Oh, panoorin nyo mga idol ha, kung paano manalo mga idol. Napakadali mga idol. Mabilis ang pera dito. Pwede kang kumita dito ng one hundred thousand mga idol. one hundred thousand. Uh, standing kung sahod mo mga idol. Pwede nga maubos dito mga idol. Pwede mo ipaubos dito mga idol. Para kumita din sila mga idol. Ito, napakahina naman ang signal ko mga idol. Napakahina ang signal ko mga idol. Para, ayun, malapit na mga idol. Oh. Panoorin nyo mabuti mga idol. Malapit na to. Ayun mga idol, oh. Pag nagtatlong wild mga idol, uh, times five yan mga idol. Buffalo mga idol, Buffalo, Buffalo. Napakaganda nitong laro mga idol. Uh, unang taya natin mga idol, limang piso. Oh, limang piso yan mga idol. Tingnan mo mga idol, tama agad yan unang pindot mga idol. Unang pindot pa lang, panalo agad yan mga idol. Panalo. Ayan mga idol. Oh, talo muna mga idol. Patalo-talo muna tayo mga idol. Kasi hindi pa tayo sinuswerte. Limang piso taya ko nun mga idol. Talo agad. Oh, ayan, pangalawang pindot ko yan mga idol. Panalo na yan mga idol. Ayan, oh. Oh, balik taya mga idol. Balik taya lang mga idol. Limang piso. Pangatlong pindot mga idol. Ayan mga idol. Panalo ulit yan mga idol. Hindi tayo pwedeng matalo dito mga idol. Kundi puro tayo panalo mga idol. Oh, tingnan mo. Oh, scatter mga idol. Oh, tatlo. Limang piso yan mga idol. Di ba? Wala pala mga idol. Wala pala. Nagmamadali naman ito sila. Dapat nagbigay muna ng scatter kasi nakabidyo to.
Ayan mga idol, oh. Wala pa rin mga idol. Talo na ako fifteen mga idol. Akala ko madali manalo dito. Ayan. Naka-video pa naman to. Kailangan manalo ako dito, ha. Kailangan manalo ako dito mga idol. Kasi pag hindi mga idol, hindi pala totoo na palagi tayo mananalo dito mga idol. Palagi palang ubos ang pera natin dito mga idol. Wala pa rin. Patay, seventy pesos na lang yung isang daan ko mga idol. Sabi nila, palagi mananalo. Dito, napakadali kumita ng pera mga idol. Napakadali nila kumita ng pera sa atin mga idol. Hindi tayo madaling kumita ng pera mga idol. Ah, limang piso pala yung taya ko mga idol. Kaya hindi agad nanalo mga idol. Gagawin natin sampung piso yan mga idol. Para mabilis tayo manalo mga idol. Ayan, no. Sampung piso yan mga idol. Naku, hindi pa tumama mga idol. Ayan, sampung piso. Well, ayan. Limang piso lang panalo sa sampu mga idol. Limang piso. Ayan pa mga idol, oh. Ayan pa mga idol. Napakadali lang kumita ng pera mga idol, di ba? Wild. Limang piso natin mga idol kasi paubos na yung pera natin mga idol. Balik natin sa limang piso mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan, malapit na maubos yung puhunan natin mga idol. Hindi pa rin tayo nanalo mga idol. Ayan, na, di ba? Napakadali lang kumita nila sa atin mga idol. <laughs> Napakadali lang nila kumita ng pera sa atin. Ayan mga idol, eighteen na lang natira. Ayan mga idol, oh. Napakadali. Oh, totoo talaga, totoo. Ayan mga idol, totoo. eight pesos, isang pindot pa. Ayan mga idol. Piso na lang mga idol. Eh, piso na lang natin tayo natin kasi three pesos na lang. Oh, di ba mga idol? Ganun lang kadali kumita ng pera mga idol. Ganun kadali. Oy. Oh, ayan pa mga idol, oh. Hmm, di pa. Agoy, naka-video ito. Kailangan mananalo tayo dito mga idol. Kaya kung hindi, baka hindi sa totoo yung mga sinasabi nila. Oy, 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 ano yan? Bakit ang tagal? Wala na ata, wala na ata ang lotto ah. Oh. Ayun, oh. Yung mga tumamang bupalo. Dalawang tayaan na lang ito mga idol. Dalawang tayaan na lang. Napakadali talaga ng pera dito mga idol. Napakadali. Hoy, bakit ang tagal mo? Ayan mga idol, isang pindot na lang ito mga idol. Panalo na mga idol. Isang pindot na lang mga idol, oh. Oh, di ba mga idol, napakadali matalo mga idol. Panalo na sila mga idol. Panalo sila isang daan mga idol. Napakadali pumindot. Oh, yan. Maraming salamat po sa ano, huwag niyong kalimutan eh ano to mga idol, ay download mga idol ha. Napakadali lang dito matalo mga idol. Napakadali lang matalo. Kung gusto niyo magkapera agad sila mga idol, dito lang sa scatter na to mga idol. Sigurado, napakadali lang. Okay na. Maraming salamat po mga idol.